I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga at lantaran na ang relasyon ng ating Donny at Belle Mariano na kahit hindi pa nga sila umaamin ay ramdam na ramdam na talaga ng maraming bablis na merong something patungkol sa couple. At nang malaman na nga natin ang tunay nilang estado, ay talaga namang himlay malala ang maraming bablis. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil alam naman natin na ito ang si Nato ay marami nga ang siniship sa kanya. Pero alam naman natin na isang si Belle lang ang laman ng puso ni Nato. At narito nga guys ang sabi ng mga bula. Kung sino-sino na lang siniship kay Donny, na kung saan ito nga ay Don Pepe Pizza. At umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga dito, kita ko lang sino ba kasi ang Pepe niyan. Lahat na lang siniship eh. Grabe na. Dahil ito ngang mga bashers ay kung sino-sino na nga lang ang siniship sa ating Donato. Na alam naman natin na itong si Belinda lang ang nag-iisang babae, puso niya at wala nang iba. Na kahit sino pa nga ang sabihin ng mga bashers dyan ay talagang mananatiling matatag ang samahan ng ating Donny at Belle na hanggang ngayon ay patuloy nga ang pagsuporta ng maraming bablis, lalong-lalo na nga sa kanilang relasyon na talaga namang iniingatan ng couple. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod na araw pa.